So, papansin nyo guys, medyo antok pa tayo kasi putang shit. 7:35 ng umaga, nandito tayo sa Alabang. Napabili tayo ng ano yan, tawag dyan? Garland, oh.
Garland para sa parking.
Para sa parking. O, tingnan nyo, i-recognize natin siya. Ayan na, yung nakatalikod na yan. Shit, i-recognize natin siya. Since na-recognize natin siya, pwede na tayo umuwi guys.
Uwi na.
Diba? Takto, napakaaga. Hindi nyo ba pwedeng i-adjust? Hindi nyo ba alam yung mga magulang ngayon may pasok ng ano, ng gabi? Ayop na yan.
Nagrarant ka pa dyan.
Ito, nako, sinasabi ko sa inyo, huwag niyo pag-aralin yung mga anak niyo dito sa San Roque. Napakaaga ng San Roque, napakaaga ng ano nila, recognition niya, no?
Magrarant pa siya sa vlog niya.
Yan, no? Napakaaga, Diyos ko, alas 7. Alas 7, papapuntahin nyo. May pasok pa yung mga magulang, men. Oh. Ito na, na-recognize ko na. Ano? Na-recognize ka na, nakita. Sige, uwi na kami. Ha? Anong kailangan mo? Wala ka ba i-shoutout sa ano, sa vlog? Ha?
Oh, 7:30.
Wala ka muna i-shoutout ha? Yung mga, kaya po mga nadaan, wala kayo i-shoutout?
Daddy!
<laughs> Ano? Guys, oh, mga teacher sa Pilipino. Babait niya nila ano, nila ma'am, ano nga pangalan niya?
Sino yan?
Sina Ma'am Lazada, si Calmante, tsaka si Ma'am Abela. Mababait na teacher yan. Di ba? Mababait yan. Dalawa ba sila? Ha? Oh, pila-pila muna, oh. Ang pila. Uy, good na good morning na guys. Na good morning na. Uy. Uy, oh. Uy, oh. Whoops. Zoom in. Oops. Zoom in. Recognition day, guys. Ito titingnan nyo, oh. Boom. 8 o'clock.
Pagtakhan Jamela Ann G. With honors. Panga Pamela C. With honors.
For those who wish to have their pictures taken in front, please maintain Social distancing lang po. Maraming salamat and God bless.
Ano yun? Ano yung may sinasabi ka? Ha?
Ang layo ng itsura ni Baste sa kapatid niya.
Ano? Sino mas pangit?
No comment.
Ha? Ay, putak te. So ano na lang,
Eh, syempre yung kapatid.
so kapatid na sa pangalan niya Basti. O Basti, pangit ka daw ah.
<laughs> Uy, wala akong sinasabi.
So ito, dito tayo ngayon sa ano, dito tayo sa Alabang. Medyo may energy na tayo kasi una, nainitan nga tayo. Tapos oh, alas 10 namin. Ay, ito yung gising natin normal. Putak te, ang aga natin gumising. So yan, papunta tayo sa
Inang Ginoo.
doon nga, oh, doon papunta tayo kay Ginoo. Tingnan natin kung nandun siya. Kung maaga rin siya nagigising.
Ay, nasa ano po siya?
Oh, wala siya, <laughs> wala siya. Pabalikin si Ginoo ngayon. Ngayon din. Pero yan, punta tayo doon. Kain muna tayo. Guys, nag-iba yung kakainan natin. So, eto pala, tuturuan kayo, yun yung mga sa call center dyan. Kaya sabi kayo ng sabi ng actually, technically, yan, so, pag nakita yun, uy, huwag na lang tayo pumunta dyan. Dito na lang tayo. As it turns out, kakain na lang tayo sa wildflour. <laughs> Ayos ba yun, ha? Parang Budi lang datingan, ano? Parang Budi TV, ha? Ha? Budi TV yung datingan, ano?
Dami mo na explanation.
Ha? However. <laughs> Okay, sige. Diyan na tayo. Ayan, dito tayo pupunta sa Wildflour sa Westgate. Ay, wala nakasulat. Pero mukha naman goods yung pagkain nila.
Yes. Oh, yan. Oh, dito na natin tatapusin, guys. Tulugan na, sleepan na. Bye-bye na from 50. Ha, go, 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 go. Dali, sige na. Go. Sige na. Babu.